Ang Diyos ay nakikipag-usap sa iyo ngayon, mahal kong anak. Ngayon, mayroon akong isang mensaheng magbabago ng buhay para sa iyo. Dya shuvda trideset jazazgi wabvzudzyute ujemudidjam. Ijenmuni demuyudidato hunywae chirozda teched in um ibntu. Panoorin mo ang buong pelikulang ito.
Mahal kita, ito y tunay na pagmamahal na walang makakaalis. Kapag ikaw ay may mahirap na sandali, lumapit ka sa akin, kapag ang mga malulungkot at masasamang pag-isip ay sumisira sa iyong kapayapaan. Minsan hindi mo alam kung saan nagmumula ang mga pakiramdam na ito. Marahil ang iyong puso ay nangangailangan ng mas maraming nutrisyon, mas maraming oras sa panalangin, o marahil may mga bagay na humihila sa iyo pababa.
Ano man ang dahilan, lumapit ka sa akin. Mayroon akong lahat ng kailangan mo ngayon, ng libre, magtiwala ka sa akin, anuman ang mangyari. Ang aking banal na espiritu ay tatanggapin ka ng bukas na mga braso, nagbibigay ng pagmamahal at kaginhawahan magpakailanman. Kung naniniwala ka sa Diyos at nais mong magpatawad, i-type ang isang libo, dalawang daan at labindalawa. Pakinggan mo ang mga mapayapang salita, pakinggan mo ang aking mga salita, at maniwala ka na mapapagaling nito ang iyong isipan. Maabot nila ang iyong puso at linisin ang iyong isipan.
Nagsusumikap kang gawin ang lahat ng tama. Tinatapos mo ang iyong trabaho ng mabilis at may husay, ngunit madalas mong pinipilit ang iyong sarili, na maaaring magdala sa iyo sa maling direksyon.
Hindi ka nag-iisa sa iyong kalabanan, kasama kita sa pakikipaglaban.
Huwag hayaan ang mga salitang ito na linlangin ka o hilahin ka sa isang buhay ng pagkaasak.
Huwag kalimutan na ang aking pagmamahal sa iyo ay walang hanggan at laging naroroon. Walang salitang mula sa labas ang dapat magpalayo sa iyo sa iyong tawag.
Pakinggan mo ang aking mga salita at magtiwala ka sa akin, palagi kitang susuportahan ng aking malakas na kamay.
Ibahagi mo sa akin ang lahat ng iyong mga takot, mga iniisip, at mga problema. Kapag nagtitiwala ka sa akin, ipapakita ko sa iyo kung paano ang aking dagdag na tulong ay maaaring magpuno ng iyong buhay ng pagmamahal, pera, at magandang kalusugan.
Iwanan mo ang mga malulungkot na pag-isip at huwag matakot, sapagkat nandito ako upang magdala ng kaligayahan at tagumpay sa iyong buhay. Maaaring naramdaman mo ang sakit ng pagkawala ng pera, ngunit huwag kang mag-alala, lahat ng nawala sa iyo ay babalik ng maraming beses.
Ipinapangako kong magpapaginhawa ng iyong isipan, palakasin ang iyong mga ugnayan sa iba, at pagbutihin ang iyong kalagayan sa pananalapi. Magtiwala ka sa aking kapangyarihang magpagaling at mag-ayos, sapagkat ako ay isang nilalang na nagbibigay ng pangalawang pagkakataon at bagong simula. Maaring mukhang mahirap, ngunit magtiwala ka sa akin, Kung magbibigay ka ng dalawampu't lima dolyar sa pangalan ni Hesus, ito'y magpapahintulot sa mga milagro na mangyari sa iyong buhay, babaguhin ang iyong buhay at ng iyong pamilya. Magtiwala ka sa akin at ibigay ang perang ito sa pangalan ni Hesus. Makikita mo ang kamangha-manghang mga pagbabago na mangyayari.
Magtiwala ka sa akin, sapagkat ako ang nagbabago ng buhay ng mga tao sa isang simpleng pagdampi. Lumapit ka sa akin, at dadalhin ko ang liwanag sa pinakamadilim na lugar at katarungan sa mga nagnanais nito. Ang iyong trabaho, kalusugan, at mga relasyon ay magpapabuti kung gagamitin mo ang aking mga salita. Tandaan, mahal kong anak, na ako ang Panginoon ng mga kababalaghan at kaya kong gawin ang mga bagay na tila impossible.
Ilagay mo ang iyong tiwala sa akin at panoorin kung paano ako gumagawa ng mga milagro at kamangha-manghang bagay sa iyong buhay, paulit-ulit, upang ipakita sa iyo ang aking kakayahan. Ang iyong pamilya ay magsisimulang makakita ng mga bagay na hindi pa nila nakita. Ito ang iyong regalo, dahil sa paniniwala mo na ang aking banal na espiritu ay kasama mo. Binabasbasan ko ang iyong buhay, ang iyong araw, at ang iyong tahanan ng matamis na basbas. Gawin mong mapayapa ang iyong araw.
Pinapangalagaan kita at ang iyong puso, at alagaan kita hangga't nagtitiwala ka sa akin, gaya ng pagtitiwala mo sa akin araw-araw.
Ipapakita ko sa iyo kung paano ang aking basbas ay maaaring magpuno ng iyong buhay ng kagalakan, pagmamahal, at kasaganaan. Magtiwala ka sa akin at gawin ang aking sinasabi, gagabayan kita sa tamang landas. Maniwala ka sa aking kapangyarihan at pagmamahal, iyan lang ang kailangan mong gawin.
Kung naniniwala ka sa plano ng Diyos, maging masaya at itipe ang nine hundred ninety-nine.
Mahal ko, alam kong dumadaan ka sa mahihirap na panahon. Alam ko ang lahat ng nawala sa iyo, dahil sa takot at pagdududa. Ang kalungkutan ay humaharang sa iyong espiritual na landas, nagpapahirap na makita at nagdudulot ng maraming stress.
Ang iyong mga pangarap ay nawala, pinipilit kang talikuran ang maraming layunin at proyekto. Maaaring nararamdaman mo na ikaw ay labis na nalulumbay, na parabang hindi mo na kaya, dahil iniisip mo maaaring mabigo ka.
Magtiwala ka sa akin, sapagkat palagi akong kasama mo. Handa ka na bang hayaan akong itaas ka at dalhin ka sa mapayapang lugar?
Umasa akong bawat gabi ay inisip mo ang mga nawala sa iyo at ang dating mayroon ka. Umasa ka sa iyong lakas at hinanap ang pagkapruba ng iba, inilalagay ang iyong sarili sa gitna ng entablado.
Ngunit ang iyong puso ay puno ng kalungkutan. Pinuri mo ang iyong ego at pagmamalaki, inilalayo mo ang iyong sarili sa akin, at hindi pinapansin ang aking mga turo.
Ngayon ikaw ay malungkot at pakiramdam na nawala, na parang lumipas ang oras na walang makabuluhang pagbabago.
Hindi kita iniwan.
Alam mo na palagi akong nandyan para sa iyo. Ngayon, nais kong pakinggan mo ang aking sinasabi at gawin ang aking sinasabi.
Nais kong bumalik ka sa akin ng may tunay na pagsisisi, at tutulungan kita.
Sundin mo ako ng buong puso upang makahanap ka ng kaligayahan sa buhay sa pamamagitan ko at mabawi ang mga benepisyo na kinuha ng kaaway sa iyo.
Ang kaaway ay hindi lamang nais na nakawan ka, kundi pati na rin ay magdulot sa iyo ng pinsala at kalungkutan.
Iyan ang dahilan, aking anak, ngayon ako y narito upang palayain ka at ibigay sa iyo ang lahat ng aking tulong.
Buksan mo ang iyong puso sa akin muli, ng buong pagkatao mo, at ibabalik ko ang lahat ng nawala sa iyo sa iyong isipan. Lahat ng kinuha sa iyo ay babalik ng maraming beses. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa akin ng buong isipan, buong puso, at buong lakas. Huwag kalimutan na palagi kong tinutupad ang aking mga pangako. Magtiwala ka sa akin at makikita mo kung paano lahat ng nawala sa iyo ay matatagpuan, at mararamdaman mo ang kagalakan at kapayapaan.
Ikaw ay magiging ligtas at pinagpala.
Tandaan, aking anak, kahit gaano kalayo o gaano man kalayo ka, kahit ilang beses kang lumayo sa akin, hindi kita iniwan.
Palagi akong nandiyan upang tulungan ka at ipakita sa iyo ang landas tungo sa tunay na kaligayahan.
Magtiwala ka sa akin at maniwala sa akin, at makikita mo ang iyong buhay na umuunlad at bumubuti. Makakahanap ka ng kapayapaan sa akin at lakas upang malampasan ang lahat ng problema o kahirapan na ibinabato ng buhay sa iyo.
Huwag kalimutan na ako y kasama mo sa lahat ng iyong mga problema.
I-type ang, ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng lakas upang tanggapin ang kanyang pagmamahal kapag ikaw ay nakakaramdam ng kahinaan o hindi na ayon ang mga bagay ayon sa iyong nais. Tandaan na ang aking atensyon ay walang hanggan at ang aking kabaitan ay walang hanggan. Palagi akong nandyan para sa iyo.